Go.
Ayun na. Ayun na. Ayun na.
Ay, sinumbong ka pa.
Ayan na.
Sinumbong ka pa talaga.
Huli! Huli!
Huli! Dito ba yung ano? Yung ano ni Hammerman? Opo. Dito ba? Dito yung binyag ni Hammerman? May kikain muna ako ha. May kain muna ako sa loob ha. Dito ba si Hammerman? Dito ba yung binyag ni Hammerman?
Pasok, pasok, pasok.
Dito ba? Dito ba yung binyag ni Hammerman? Dito po binyag, binyag. Ay, madam. Ano po? Yan po si Hammerman. Taas po.
Taas po.
Taas, taas, taas.
Eh ano, akit ba tayo doon?
Oo, siyempre. Kaya di tayo invited. Kailangan nandun tayo. Boss, nandito yung party? Okay, yeah, boss, pasok ka lang. Baka nasa si Hammerman eh.
Wala. Uy!
Jawo? Yes, bo.
Uy, huwag ka maingay ah.
La! Uy, dumating pa. Gago, hindi ka naman invited. Di ba't nandito ka?
Boss, rin na pa chaser.
Ha? Imbitado ka?
Ha?
Imbitado ka?
Ano si Hammerman?
Sino nag-invite sa'yo?
Naga... Uy, baka ano, ano si Hindi nga.
Teka lang, imbitado ka ba? Ah, hindi ka imbitado. Putang ina.
Boss, huwag na maingay, boss.
Gumadaan si Hammerman.
Gusto mo, gusto mo doon ka, o doon ka sa, sa kitchenette.
Eh, saan paano kukuha ng pagkain?
Ah, dito, hi girls.
Uy, uy. Ito ka pala? Uy!
Oh, teka lang, kuya.
Ba't nandito ka?
Invited ka ba?
Ano si Hammerman? Kakain kasi ako, nagugutom na ako eh.
Huwag sila maingay ka mo.
Wala ka sa listahan.
Ha?
Wala ka sa guest list.
Wala ka sa guest list.
Huwag mo na maingay, huwag na maingay.
Na-expect na nandito ka.
Hindi ka na-invite.
Pag dumating si Hammerman, sabi niyo wala.
Uy, ano ba boss dito?
Boss, boss, huwag na maingay, boss.
Ano mo tawag dyan? Gate crasher.
May kain po ako, ha? Pwede po, meron pa po ba?
Uy, ako rin, nakuha naman ako ah.
Oo naman, syempre naman.
Oo, ang dami, sarap.
Menudo, menudo. Uy. Ito po, madam.
Beef lengua.
Beef lengua. Beef lengua.
Ito po yung bestseller.
Lengua. Bestseller nito, madam.
Kaya po natin ito.
Lechon, sir. Serve na lang po ito lahat sa inyo. Lechon!
Bay mo naman talaga.
Bakit? Bakit?
Di ka naman invite tapos kung nakikain ka pa.
Sarap, sarap ha. Ang fairness ha. Sarap ng handa ni Hammerman ha.
Uy, si Hammerman.
Kuya, kuya. Kuya, si Hammerman nandun oh.
Tago niyo ako, tago niyo ako.
Uy, uy, mga ano, naglalakad na papunta. Malapit na dito.
Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan, sige, buti hindi ka pa napapansin. Patay ka mo.
Pag yan, nakita ka niyan, mababad trip yan. Pero pumunta siya.
Go.
Ayun na. Ayun na. Ayun na.
Ay, sinumbong ka pa. Sinumbong ka pa talaga.
Huli! Huli!
Huli! Huli!
Huli!
Hindi ka naman invited. Oo, ba't kailan ka dumating?
Kaibigan mo ko, hindi mo ko iniimbita.
Ang dami mo pang ulam, may dalawang parcel pa na hindi nakakain dahil dyan sa pagkain mo.
Palitan ko na lang pag ganyan.
Hindi mo napansin, hindi ka sinenda ng, G, ng ano?
Nagugutom na ako eh.
Sinenda ng M
Ba't, ba't wala ako sa G C?
Di pala imbitado. Ang tawag doon is stupid.
<laughs> Boss!
May lumpiang sariwa ka pa? Hindi ka nga in-invite eh. Hindi mo napansin, hindi kita chinat? Ha?
Sayang, may regalo pa naman ako kay Zuko.
Hindi ko siya chinat, pero pinadating ko sa kanya yung talagang napakalaking ano.
Ngayon, biglang ganyan.
Ano ka ba?
Biglang invited.
Nakita mo yung, nakita mo yung malaking invitation? Nasa Jawo Moto Shop.
Bigla, kanina, parang pinapalayas mo ako. Parang,
Pakuha nga ng ice tea si Jawo. Ampaw yan? Ampaw?
Oo.
Souvenir. Souvenir. Ano ka ba? Nakita mo yung invitation sa'yo? Ano ka?
kanina parang sinusuka mo na ako.
Paano? Ikaw ay susuka ko?
Iba-iba G.
Malabo mangyari kay Hammerman yun. Nakita mo naman yung...
Sayang to, oh. Ninong Ivan.
Anong Ninong Ivan?
Ayun oh, oh.
Tingin, tingin.
Ninong Ivan.
Ninong Jawo. Ninong...
Bigla ako naging ninong.
Ninong Tito Daddy Jawo.
Tapo ko na to.
Nakalagay nga Ninong Tito Daddy Jawo!
Tapo ko na lang.
Oh.
Eh. O sige na, sige na. Bago na isip ko, lumamig na.
Kain ka na mo, kain ka na, kain ka na.
Lumamig na. Oh, ito, regalo ko sa ano.
Uy, salamat mo.
Kahit di ako ninong, pero nagre-regalo ako.
Salamat mo.
Kasi, kumbaga, ito yung, di ba, di ba ninong, di ba ninong kita, ninong kita sa ano?
Pati tawo? Ah, bawal kasi yun eh.
Oo, bawal yun, di ba? Kasi ninong na siya si Leo, eh, sa anak ko eh. Sige na.
Uy, isang piraso lang. Baka check ito. Uy, check nga. Gago.
Ang sabi?
Mahal ka ni Tito Jawo.
Patingin, boss. Totoo ba?
Uy, nakakaya kayo. Naibutan na ano daw yung gulong.
Ito naman, naalala mo yung regalo mo dati kin sa inaanak mo?
Ang dami lang naghihintay.
Ano sabi mo? Pagdadasal ko, pagpa-pray ko.
Nagkasakit.
Hindi.
Oh, dahil yung sa pagdarasal ko, hindi natin kailangan ng mga material na hindi, hindi masama loob ko.
Eh, ba't parang masama loob mo? Sabi ko lang mahal.
Pakilagay mo nga ito doon sandali.
Uy, hindi pa ako tapos! Ito na sa hindi pa ako tapos kumakain! Kanina, gusto mo ng ano, yung ano ko, yung freebies ko nandito na, yung ano ko.
Hindi yan, Ninong Ivan nakalagay. Ang linaw-linaw, oh.
Yung nawala ako ngayon, ako ngayon wala.
Hindi, di ba ito? Kasi ito, Jisoo Life. Eh, Ninong Ivan nakalagay.
Oh.
Pinakuha yung sa'yo. Yung sa'yo, yung gano'n, oh. Yung gano'n, oh.
Sinusubukan lang kita.
Yung gano'n yung sa'yo.
Sinusubukan lang kita. Kasi meron talaga akong regalo.
Oh, yung, yung gano'n, ano lang yon.
Ano?
Pero may aircon na kasama. <laughs> Ano yan? Ang dami niya na.
Ano, ngayon, oh.
Ang laki niya na.
Ngayon, ngayon, ganyan-ganyan ka.
Mal- malaki pa yung regalo mo kaysa doon sa Ninong Ivan, ah. Uy, wo, salamat, ah. Hindi ako nagka...
Basahin mo, basahin mo.
Ayan na naman si Basa. Congratulations on your new house.
Congratulations on you.
May your house be filled with love and happy memories. Wow! Wow!
Ito naman yung regalo ko kay...
Zuko?
Ano, pwede na ako kumain?
Oo, oo, oo naman.
Pwede na?
Kain na mo. Bitinador. Ganyan pag may regalo dito, ganyan. Yung Jason, yung Jason Life ni Ninong Ivan, maliit lang yun.
Ah, ganun ba yun?
Ito yung Jason Life ko.
Yun, makakain na tayo!
Ngayon mo itutok sa mukha mo to.